Napakaganda nga ng ngiti ko dyan mga mare dahil meron nga akong natanggap na ayuda. Another day, another mini vlog mga mare. Tara, samahan niyo po ako at panoorin niyo po hanggang dulo. Pero bago yun ay baka hindi ka pa nakapalaw ay papalaw naman po. Salamat! For today's vlog mga mare ay naandito nga ako sa Real Covered Court dahil dyan nga idadaos yung pagbibigay sa amin ng ayuda. six A M pa nga lang po mga mare ay naandyan na kami dahil iyon po ang aming call time. Eto, nakaupo na nga kami mga mare at magsisimula pa nga lamang, tingnan nyo at may bata na agad na nagutom, kaloka. Ayaw ko nga sanang isama si Iyah dyan mga mare dahil alam ko ay napagkaraming tao pero wala naman akong no choice dahil wala magbabantay sa kanya sa bahay. Eto, nagsawa na nga si Iyah sa kanyang kinakain mga mare kaya ito at binigay niya na nga sa akin. Tiral talaga na tayong mga nanay ang taga-ubos ng tira ng ating mga junakis. After namin kumain ni Iyah mga mare, eto at may bata na ngang inaantok dahil napagkaaga nga namin na gumising. five thirty A M pa lang kasi mga mare ay gising na nga kami at hindi nga sanay si Iyah ng ganong gising dahil nga ang pasok niya ay panghapon. Eto, nag-aantay nga lang kami na magsimula ang distribution ng ayuda mga mare at nagyakag naman iyang si Iyah papunta nga sa may C R. Eto nga palang matatanggap naming ayuda mga mare ay under the thirty Youth Party List at ito nga po yung tinatawag na A I C S. At super thankful po kaming lahat sa aming S K chairman dahil kami ay napabilang dito nga sa ayuda na ito. Thankful din kami sa aming mga S K councilor dahil sila ang nag-asikaso nitong ayuda na ito. Eto, mabalik nga tayo mga mare na andito nga ang guest speaker na si Secretary Ronald Cardema. Alam na alam ko nga mga mare na karamihan sa inyo ay kilalang kilala nga siya. Dahil si Sir Ronald Cardema is a Filipino government official who serves as the chairman of the National Youth Commission of the Philippines. Ayan, habang nagsishare si Sir Cardema mga mare ay lumabas na naman nga kami ng venue dahil meron na naman nga bata na nagutom. Ay nako mga mare, nakakamagkano na tong batang to, kala mo ay may alagang dragon sa tiyan. Ito, bumili na nga rin ako ng aking makukukot na siga mga mare at nanghingi nga ako ng suka doon sa nagtitinda ng kikiam. Di talaga ako mapapakain ng siga mga mare kapag nga hindi babad sa suka. After namin magtambay ni Iyah mga mare doon kay Kuda Buffalo fully paid, ayan at bumalik na nga din agad kami sa may venue. Gi-start na kasi ang bigayan ng ayuda mga mare kaya bumalik na nga ako sa aking upuan dahil napagkabilis lang ng process ng mga taga D S W D. Sa sobrang bilis mga mare, eto nakaupo na nga ako sa unahan at kukuhanin ko na nga yung aking matatanggap na ayuda. Ang chinecheck na nga ni sir yung aking mga pinasang papel mga mare, kasama nga yung aking valid I D na pinasa at ayan nagpirma na nga ako at binigay na nga ni sir yung aking ayuda. Eto, flex ko na nga sa inyo mga mare yung aking natanggap na ayuda at iba talaga ang ngiti kapag ka ikaw ay napapasama sa ayuda sa inyong lungsod. Dahil nakakuha na nga ako ng ayuda mga mare, eto at ready ready na nga ako ng pag-uwi. To, habang binabaybay nga namin ang aking pinsan yung daan pa uwi mga mare ay napagkarami ang nakabantay na poso o L T F R B diyan sa daan. Talaga naman kabado bente nga kami ng aking pinsan mga mare dahil akala ko nga ay huhulihin kami.
At naisip ko nga mga mare na hindi naman kami huhulihin dahil hindi pa naman pinapatupad din sa amin sa Calamba yung lisensya nga pati rehistro. Ano naman nakahinga ng maluwag ang inyong Mommy She mga mare. As forward mga mare, nasa may kanto na nga kami ng lawanan at naisipan nga namin na bumili ng kwek-kwek. Para nga aming maiulam mga mare, o di ba nakakuha ng two K pero kwek-kwek ang ulam? Siyempre, dapat hindi one-time billionaire dahil meron pang ang ibang dapat na pagkagastusan. Binili ko nga lang din si Iyah ng kanyang donut at bumili na nga rin ako ng isang tray na itlog. O siya, yan lang po muna for today's vlog. Huwag mong kalimutan na i-follow ako para updated ka sa mga vlogs ko. At makikishare na rin po nitong aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!